So ngayon nga mga lodi, kumita po tayo ng five hundred twenty-two dollars sa buwan ng July. Yan po ay sa ads on Reels. At posible po nating sahurin yan sa end of August. Ngayon, paano nga ba tayo posibleng kumita ng ganyang kalaki or mas malaki pa dyan? No? So, uunahan ko na po kayo mga lodi, no? Baka kasi isipin ng iba is dahil marami kang followers, kaya ka kumita ng ganyan. Hindi po ganon mga lodi, no? Kahit po maliit ang followers mo, pwede kang kumita ng ganyan at pwedeng mas malaki pa dyan. Marami po tayong uh, kilala na kapwa content creator, ang liliit lang ng followers, pero mas malaki pa po dyan ang kinikita. Ano ba ang sikreto? Dahil po yan sa mga content na ina-upload. Depende po yan mga lodi kung gaano kaganda yung content na ina-upload mo, dahil kapag ka po patok sa audience yung ating video is marami po talagang manonood dyan at mas i-recommend po yan ni Meta sa mas malaki ang audience, which is yung mga hindi natin followers. Kaya mga lodi, kapag ka po tayo is naging consistent sa pag-upload ng content, basta uh, gandaan lang natin yung quality, may magva-viral at may magva-viral sa ating mga content. At kapag ka po tayo ay nakapagpa-viral ng content mga lodi, no, mostly ng viewers natin dyan ay non-followers. Mahigit ninety percent po ng ating viewers sa mga viral videos natin ay non-followers natin yan. Doon po tayo huhugot ng malaking earnings kapag ka nakapagpa-viral tayo ng videos, dyan po tayo makaka-earn ng malaki.